Mula sa mga altar na may iba't ibang santo at figura, mga nakalaminate na diploma ng mga anak nilang nagsipagtapos at mga medalya na nakasabit sa dingding na minsan ay kasama pa ang mga certificate na binalot gamit ang plastic cover. Painting o eskultura ng Last Supper, family picture o wedding portrait ni nanay at tatay, isa pa sa hinding-hindi dapat mawawala sa bawat dingding ng bawat tahanang Pilipino ay ang larawang ito. Ang orihinal na may likha ng naturang painting na ito ay nagngangalang Cassius Marcellus Coolidge, isang Amerikanong pintor na ipinanganak noon pang taong 1844. Sa dami ng kanyang mga nagawang paintings, ang painting na ito ay isa sa pinakapopular niyang likhang sining na tinawag niyang A Friend in Need. Isa lamang ang painting na ito sa mga napakarami niyang painting mula sa kanyang Dog Playing Poker series. Alam niyo ba na hindi siya nagkaroon ng formal na pagsasanay o hindi pumasok sa mga eskwelahan na nagtuturo ng pagpipinta? Subalit dahil sa natural nitong husay sa paghawak ng brutsa ay sumapat ang kanyang sariling pag-aaral upang makagawa ng iba't ibang nagagandahang mga paintings na hindi na lamang sumikat sa bansang Estados Unidos kundi pinag-usapan din sa buong mundo hanggang makarating na nga rin ito dito sa Pilipinas. Wala man siyang formal na pag-aaral sa pagpipinta ay naibenta niya ang kanyang mga obra sa napakamahal na halaga at marami din ang nagkaroon ng interes sa mga ito. Ayon sa mga eksperto, si Coolidge din umano ang nasa likod ng paggawa ng mga tinatawag na comic foregrounds. Ito ay ang mga pinta o larawan na makikita kadalasan sa mga amusement park na maaari kang magpakuha ng larawan at ito ang iyong magsisilbing background. Kinagigiliwan ito ng marami dahil maaari mong ipasok ang iyong ulo sa mga nakakatawang larawan at mas nagiging makatotohanan ng bawat picture. Noong taong 1894, ginawa ni Coolidge ang kanyang kauna-unahang Dogs Playing Poker na painting. Hindi naitala sa kasaysayan at wala ding nakakaalam kung ano ang eksaktong naging inspirasyon ni Coolidge sa paglikha niya ng mga paintings na ito. Pero marami ang nagsasabi na na-inspired umano siya ng mga kilalang master pagdating sa pagpipinta na sina Caravaggio, Georges de la Tour at Paul Cézanne, mga natatanging pintor na kilalang kilala sa buong mundo. Noong pumasok ang dekada 90, kinomisyon si Coolidge ng Brown and Bigelow, isang publishing company, upang lumikha ng iba't ibang series ng painting para i-advertise ang isang brand ng sigarilyo. Kailangan nilang ilagay ang mga painting sa mga kalendaryo, posters at banners. Muling gumawa si Coolidge ng mga likhang sining gamit ang kanyang tema na anthropomorphized dogs. Nakagawa siya ng nasa 16 na painting sa series na ito. Sa series na ito din, nagawa niyang i-expand ang tema ng kanyang mga paintings mula sa mga asong gumagawa ng tipikal na gawain ng tao sa bahay, nagbabasa ng liham, nasa loob ng courtroom, naglalaro ng baseball at kahit pa mga asong nagbo-ballroom dancing. Subalit hindi maikakaila ng kanyang dog playing poker ang kanyang pinakapaboritong obra, kaya naman nasundan pa ito ng siyam pang painting na may parehong tema.
Ang pinakapopular na painting ni Coolidge ay ang isa na may titulong A Friend in Need, kung saan makikita ang isang bulldog na tinutulungan ng kanyang kaibigan at pinapasahan ng baraha ng palihim na aktong nandaraya. Naging napakapopular noon ang mga obra ni Coolidge kaya naman maraming mga gumaya dito at marami ding mga bars, restaurants, mga opisina at kabahayan ang nagkaroon ng mga imitations nito hanggang sa umabot na nga maging sa mga kabahayan ng Pilipinas. Naging inspirasyon din ang mga likhang obra ni Coolidge ng mga TV shows at mga pelikula tulad na lamang ng The Thomas Crown Affair, Police Academy 2, The Accountant, Cheers, The Simpsons at marami pang iba. Sa kabila ng kasikatan ng mga obra ni Coolidge, alam nyo bang ang mga paintings na ito ay hindi kinokonsiderang mga fine arts tulad ng mga obra ng mga sikat na pintor gaya ni Da Vinci, Dali at Andy Warhol? Sa halip, ang kanyang mga likhang sining ay mga halimbawa umano ng tinatawag na kitsch art. Ito ay yung mga obrang kadalasang may pinaggayahan o yung mga paintings na nakakatawa. Dahil sa labis na kasikatan ng mga paintings ni Coolidge, hindi na lamang ito sumikat sa kanilang bansa dahil nakarating na din ito hanggang sa Pilipinas. Maraming mga Pilipino ang gumaya nito at dahil nga sa mga nakakatawang tema nito, tinangkilik din ito ng maraming mga Pilipino. Mabibili ito sa iba't ibang sukat at laki. Mayroong gawa sa papel, gawa sa tela, kahoy at iba pang mga materyales. Mabibili ito sa iba't ibang halaga depende sa klase ng pagkakagawa nito at sa sukat. Naging bahagi na ng bawat dingding ng tahanang Pilipino ang pagkakaroon nito. Tila hindi makukumpleto ang isang tahanang Pilipino kung wala nito sa sala o sa kusina. At sigurado ako, marami din sa inyo paps ang meron pa din ito hanggang sa kasalukuyan. Gayunpaman, hindi man naging kasing bigatin ng paintings ni Da Vinci ang mga paintings ni Coolidge. Ang mga presyo naman ng mga ito ay napakabigatin. Noong taong 2006, dalawa sa kanyang mga paintings ay naibenta lang naman sa halagang $590,400 o halos 30 million pesos. Pero bakit nga ba tinanggap at tinangkilik ng marami ang mga obra ni Coolidge sa loob ng halos isang siglo? Marami ang nagsasabi na dahil na din sa mga hayop na pangunahing karakter sa mga likhang sining ni Coolidge. Dahil marami sa mga tao ang mahihilig sa mga hayop gaya ng mga aso at pusa. Kagaya din sa Pilipinas, maraming mga Pinoy ang hayok na hayok din sa pag-aalaga ng mga hayop mula pa noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Ayon din sa ilang mga eksperto, medyo may pagkawirdo umano ang mga obra ni Coolidge, subalit ang kawirdohang ito ang tinangkilik at pumukaw sa atensyon ng mapanuring mata ng mga tao. Lalo pa at hinaluan pa ito ng tema ng pagbabaraha na maraming mga tao lalo na mga Pilipino ang labis na nakarelate. Isang siglo man ang lumipas, hindi pa din nalalaos sa mga obra ni Coolidge na sigurado akong hanggang sa mga susunod na henerasyon ay mananatili itong buhay na buhay.
Dagdag kaalaman, alam niyo ba na ang pinakamahal na painting sa Pilipinas ay ang abstract painting ng batikang pintor na si Jose T. Joya na pinamagatang Space Transfiguration? Ito ang opisyal na kinilala bilang pinakamahal na painting sa Pilipinas. Ito ay nasubasta sa taunang benefit auction ng Leon Gallery noong Marso 3, 2018 sa halagang 112.128 million pesos. Ang painting na ito na may laking 60 by 70 inches ay nagwagi rin ng pangalawang gantimpala sa 12th AAP o Art Association of the Philippines Annual Painting Contest. Ayon kay Ponce de Leon, ang may-ari ng Leon Gallery, ang Space Transfiguration ay ang pinakatanyag at pinakamahalagang obra na likha ni Jose Joya. Kinilalang pambansang alagad ng sining sa sining biswal si Jose T. Joya noong 2003. Isa siyang modernistang pintor na nanguna sa abstract na genre ng pagpipinta sa bansa. Inihudyat ang pagsabak ni Joya sa abstraksyon ng mga lahok niyang Something at Composition in Red sa pagtatanghal ng 11 modernista noong Disyembre 1953 sa Philippine Art Gallery ni Lydia Argilla na tinawag na First Exhibition of Non-Objective Art in Tagala. Hanggahan ito ng isang yugto sa transformasyon ng sining ni Joya mula sa nakamulatang konserbatibong pang-akademya tungong modernismo. Si Joya at ang eskultor na si Napoleon Abueva ang kumatawan sa Pilipinas sa prestihiyosong Venice Biennale. May tinipong 9 na likha si Joya para sa okasyon, kabilang na ang Granadian Arabesque, Fish Pond Reflection, Quiapo Nazarene Festival, Venetian Daybreak, Hills of Nico, Episode in Stockholm at Primitive Rituals. Mula 1962 hanggang 1965, si Joya ay naging pangulo ng Art Association of the Philippines. Itinalaga siyang dekano ng Kolehiyo ng Fine Arts ng UP noong 1970 hanggang 1978. Tumanggap siya ng mga gantimpala sa mga kompetisyon ng AAP noong 1951, 52, 58, 59, 1960 at 1962.